Nasagap na balita ni Cristy Fermin na nag-uusap na umano ang mga abogadong sina nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay kaugnay sa mga negosyo na sosyo sila. Ito naman po at nakarating sa amin. Na sa ngayon pong mga panahon ito'y nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo. Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel Padilla at saka si Kathryn Bernardo. Marami pong business na sila ay sangkot, diba? Chika ni Cristy Fermin sa Showbiz Now Na nitong November twenty-eight. So ngayon ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanilang negosyo na pinagsaluhan nila. So kapag ka po ganyan nagbabawian na ng investment, ano ibig sabihin noon, dagdag pa niya.